Humihingi ng tulong ang mga residenteng naapektuhan ng pagpapaputok ng baril sa itaas na bahagi ng Coral Road at Seria Soriano Esteban Integrated School 2 sa Barangay Kalaklan. Ito ay matapos ang walang habas na pagpapaputok ng suspek na nakilala na ng mga otoridad nitong Lunes ng hapon, ayon kay Joan Velasco na matagal ng residente sa lugar.
Matagal na po itong may gulo talaga na sinasabi ng ibang tao na matagal na, matagal na po kami nagsusumbong dito na maraming pumapasok po dito armadong tao. Pero ang lagi po nilang sinasabi sa amin, away sa lupa. Hindi po sila nakikinig na yung seguridad ng mga tao dito ang sinisecure din namin. Kaya kami nagsusumbong sa pulis, sa DENR, sa lahat po nilapitan namin pati barangay. Ayan, katulad niya, nadadamay na yung school. Kaya nga po kami nagpapablatter, lahat po nilalapitan namin. 2 taon na tong gulong to, pero wala pong nag-action.
Samantala, sinusubukang kuhanan ng panig ng Brigada News FM ang CENRO Olongapo, ngunit tumanggi itong magbigay pahayag at itinakda ang unang linggo ng Setyembre sa pagsasagawa ng technical conference para solusyonan ang ilang problema ng mga residente. Samantala, agawan sa lupa ang pinaniwalaang dahilan ng pangyayari. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jeff Valdez ng 93.5 Brigada News FM Olongapo City, The Music and News Authority.